Okay, ito na yung ginawa kong paglagyan ng ano, isda. Oh. Kakarga na ito ng hito siguro next week pagdating ng order. Pero tingnan natin kasi may ikinarga daw na ano, ilan na nakukuha sa ilog. Subukan nga natin pakainin. Makikita natin kung kuwan. Doon sa gitna. Doon, doon. Tingnan natin kung magsisilabasan. Kaso mga dalag pa daw yan eh. Ayan. Wala. Wala naman. Mahina. <laughs> Ayun. Sige, karga. Karga. Kargaan mo. Karga mo na lahat kasi. Doon sa gitna. Yan. Yan. Okay. Oh, walang galawin yung net. Nalagyan lang kangkong. Buhay na buhay yung kangkong. Oh. Wala. Mahina man. Dito tayo. Obserbahan natin. Kasi may mga dalag daw na kinarga dito eh. May palos din. Mahina, hindi nila maamoy. Ayan. Hindi naman kasi tilapia yan na. Ano? Nasaan na yung labong? Hindi pa pala to. Tira mo na, pagkontak, kumain na tayo. Wala naman. Ayun. May isa lang doon na.
Mabayag ko servisyo na.
Ah, anda pa in pa niya.
Ambay, nanariman tala servisyo nagbayag ro.
Ah, man, man.
Binuhusan mo niya rita.
Oh, ah, sabi ko ang lalagyan na. Nag-order ako ng limang daan. Kasya na siguro dyan.
Ti ko.
Paltat.
Nagkatuko tali magasutay.
Yun, yun naman ang minimum.
Sa bagay, mapalin nga.
Diyan paltat ko. Styrofoam to pwede pag ipupukan na kas. Karga.
Dapat na rito akot ko. Saya atong mapunta dito, tani, lusutan talat rito eh. Pero,
Ano, pagkuhan, makargaan na.
hargaan to ti bato bayan na jay, sumbayan na jay, ta sigurado nga lumagto la rito no ko ang kaso.
Wala.
Mga gitay. Nakasait to amin na gitay. Ahon ti.